So, ayan guys. Magmumukbang tayo. Ayan. Mm. Kaya, tara. Mhm. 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 Mm. Ayan, kung nakikita niyo to. Mhm. Ayan. Ito yung pinaka-paborito ko sa lahat kapag kakain tayo. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Bakit masarap? Yan guys, oh. Nakikita niyo yan? Yan. Yung mga puti na yan. Yan, yan. Tapos sarado siya. Yan yung mga kinakain ko. Mm. Mm. Kumakain ka rin ba nito? Mm. Ang sarap nito, guys. Mm. May mga gatas. Mm. Mm. Kapag kinakagat mo siya, makatas. Oh. Ayan oh. Mm. Mm. Ito yung paborito ko sa lahat kapag kumakain ako ng honeybeee. Mm. Mm. Mm.
Kahapon guys, nagpakisot ako dito. Pero ayun na. Saan ba? Ito guys, yung namumulang bahagi na yan. Ito. Yan yung nakisot, pero di siya namaga sa akin. Mm. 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 Siya nga pala guys, sa mga nagpupuhag, hindi na nila to sinasama. Tapon na to. Bakit guys? Kahit na yan ay may mapipiga pa sila, katulad niyan, hindi na talaga yan dapat isama. At hindi talaga to isinasama. Kasi guys, yung mga puti na nakikita niyo sa loob nito, katulad nito, ayan. Yung mga puti dyan. Kapag piniga niyo siya at isinama sa liquid, masisira agad ang liquid. Mm. Kaya, iniiwasan itong pigain at maisama. Kaya inaalis na nila ito. Mm. Mm, tamis. Ang sarap. Mm-hmm. Nakakabusog. Mm. Saka ito guys, hindi nyo to pwedeng i-stack ng matagal na ganito lang. Ganyan lang. Na ganito lang. Mm. Yan yung mga nakasarado na yan. Marami pa sana dyan makukuha. At yun yung kinakain ko. Kapag in-stack nyo to ng matagal guys, para lang i-consume, para kainin, hindi pwede kapag ganito lang guys. Mm. Dapat guys, kung mag-i-stack kayo nito, at gusto nyo lagi may kakainin kayo every morning o every time na kayo ay nanghihina, parang vitamins ko kasi to eh. Dapat guys, nakababad sa liquid. Kapag hindi siya nakababad sa liquid, masisira agad siya. Mm!
Mm.